I'm perfectly imperfect.
What you expect kay Sarah talaga with her concerts is really a full show.
Yung best po kay Sarah is ang galing niyang sumayaw at ang galing niyang kumanta po.
Lalo kang nai-inspire na ipagpatuloy kung ano yung ginagawa mo kasi nagkakaroon ng meaning, ng purpose, lahat ng ito, hindi lang siya fame, hindi lang siya money. Kumbaga, nai-share mo kung ano man yung binibigay sa'yo na blessings ng Panginoon, 'di ba? So, mas pinapahalagahan mo, mas minamahal mo.
We watched her during her previous concert here in Dagupan. She's really great singing live, and she's very entertaining.
Yung mga popsters na nanggaling pa ng Manila, pumunta ng Dagupan para lang mapanood kami. Bilib talaga ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta ninyo at pagmamahal. Thank you.